Magandang umaga, ala naman eh. Maaga nga ho palang kinuha ng kapatid kong lalaki aring ubod ng niyog. Doon nga ho pala rin sa likod ng bahay. Kasi nga ho nagpapagawa sila ng bahay ay kailangan na ho aring patayin. At baka pag lumaki pa ho ay lumaki rin ho yung ugat. Eh kaya dapat patayin na ho hanggat bata pa. Ang panganay ko nga ho palang kapatid na lalaki ang naghati niyan. Pagkatapos nga ho pala niyang hatiin, ang ama ko naman ho ang naggayat ng medyo maninipis. Habang ginagayat nga ho pala ng aking ama aring ubod ng niyog, ako naman ho ay mangunguha na ring malunggay. Masarap naman ho ring ilahok at masustansya pa. Pagkatapos ko nga ho palang manguha na ring malunggay, pinahimay ko naman ho dili sa kapatid kong babae. Tapos ako naman ho ay maggagata na ring niyog. Pagkatapos ko nga ho pala magata na ring niyog, ako naman ho ay nagsalang ng kawali. Pinainit ko nga lang ho pala yan at maglalagay na nga rin ho pala ko dyan ng mantika. Kapag ho mainit na yung ating mantika, ay maglalagay naman ako dyan ng bawang. Tsaka nga ho pala na rin sibuyas. Pinagsama ko na nga ho pala dyan, tapos hinalo-halo ko laang. Kapag nga ho pala golden brown na ho yung bawang at saka ho rin sibuyas at mabango na ho at abot na din sa ating kahanggan, ilalagay na ho natin aring gata. Yun nga ho pala ang pangalawang gata. Nang mailagay na nga ho pala natin aring gata, maglalagay naman ho tayo ng pampalasa, ng asin, magic at paminta. Pag nga ho pala nakulo na aring ating gata, ilalagay na ho natin aring ubod ng niyog. Pagkalagay ko nga ho pala ng ubod ng niyog at medyo malapit na nga ho pala aring maluto, ay tinikman ho rin ng aking kapatid kung masarap na daw ho pala. Sabi ko'y oo at ako ang nagluluto. Inilagay ko na nga rin ho pala dyan yung unang gata at naglagay din nga ho pala ko dyan ng siling pula. At naglagay din nga ho pala ko dyan ng sardinas. Nang malapit na nga ho palang maluto aring ubod ng niyog, ako naman ho'y naglagay ng dahon ng malunggay. Masarap naman ho ari at masustansya pa. Ari nga ho palang malunggay nari ay dini ko lang ho kinuha din sa harap ng aming bahay. Dito nga ho pala sa probinsya namin ay talagang hindi ho kayo mauubusan na mga lulutuin mga gulay at marami ho dito mga tanim. Ari nga ho palang ubod ng niyog ay first time ko nga lang ho pala ari lutuin. Na ang luto nga ho pala ay ginataan. Dati nga ho pala nung kami ay bata pa, hindi namin ho ito niluluto. Ito nga ho pala ay kinakain namin ng hilaw. Dati ho din sa amin sa probinsya ay puro ho niyugan ari. Tapos ho yung nanay namin, ang nanay ho namin dito ay lola akong tawagin, ay may kahati ho mga niyugan. Tapos pinaputol na nga ho pala nila sa power saw kasi nga ho gagawin bahay yung katawan ng niyog. Kapag nga ho pala natumba na yung niyog, abay una-unahan na ho kami magkakapatid. Tatanggalin na ho namin yung mga balaybay ng niyog, palapa, yung pinakasanga, at amin nga ho palang lilinisin bago ho namin makuha yung pinakaubod ng niyog. Abay mahirap din naman ho magtanggal noon, lalo na ho kung matanda na ho yung niyog. At matigas na rin ho ang bungo noon.
Abay sulit naman ho kapag ho nakuha nyo na yung ubod, masarap ho't malinamnam ho ang lasa noon. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bye, kakain muna ho ako.